Tayong mga Pilipino ay hindi aso at hindi unggoy. No? Hindi tayo alipin. Pero may problema tayo mga kaibigan. No? Meron tayong problema. No? Mahirap ang Pilipinas, pero mayaman ang Pilipinas. Nasabi ko lang yan mga kaibigan dahil sa observation ko dito sa Germany. No? Ang Germany ay nag-umpisa sa walang-wala. No? Nung World War Two, nawasak lahat dito sa Germany. Nag-umpisa sila sa wala. Walang raw materials dito sa Germany mga kaibigan. Kung ikukumpara ko ang Germany sa mga panahon na yon, ay mas mahirap pa ang Germany. No? Pero mga kaibigan, naging maunlad ang Germany sa napakabilis na panahon. No? Ang ginawa nila mga kaibigan, inuna nila ang kanilang bansa. Gumawa sila ng mga programa para sa mamamayan. No? Nabubulol pa ako. No? Inuna nila ang mga mamamayan nila. No? Nagtatag sila ng mga programa para sa mamamayan para unang-una sa lahat, lahat ay makapag-aral. No? Lahat ay mabigyan ng chance na mag-aral. No? Yung mga hindi uh, ayaw naman mag-aral, may chance rin sila na iangat nila yung sarili na sarili nila sa pamamagitan ng mga iba't ibang bagay katulad ng negosyo, katulad ng sa sports. No? May mga oportunidad silang nakuha doon kasi sinuportahan sila ng gobyerno. Kaya maraming naging successful. Maraming nakapag-aral. Yung pag-aaral dito mga kaibigan ay mandatory. Elementary at high school. Mandatory. Kung yung anak mo ay hindi nag-aaral, malilintikan ka bilang isang magulang. No? Mandatory, ibig sabihin, lahat ng mga bata ay pupunta sa paaralan para mag-aral. No? At iyon ay libre.
No? Kahit na wala kang pera dito, mga kaibigan, makakapagtapos ka. No? Kagaya ng inyong lingkod, mga kaibigan. No? Kagaya ng inyong lingkod. No? Dahil sinuportahan ng gobyerno yung mga mamamayan nila. No? So dapat, mga kaibigan, yun rin sana ang gawin sa atin sa Pilipinas. Suportahan natin ang mga tao. No? Hindi sa pamamagitan ng bibigyan sila ng pera, pambili ng bigas, pambili ng ganito, pambili ng ganyan, kundi i-train natin yung ating mga mamamayan, unang-una sa lahat, para disiplinahin ang sarili nila. No? Kasi kung wala kang disiplina, kahit na anong gawin mo, kahit na anong pilit mo sa isang tao, kung walang disiplina, walang mangyayari sa buhay. No? Tapos, para sa akin, yung mga tulong na dapat na ibinibigay sa mga sa mga mahihirap nating mga kababayan, binibigyan sila ng pera. Para sa akin ay no-go yun, mga kaibigan. Alam nyo kung bakit? Dahil yung mga tao ay hindi na matututong magsikap, magtrabaho at iangat ang kanilang sarili. No? So para sa akin, mga kaibigan, yung ayuda na yan ay mas lalong linulugmok natin yung ating mga kababayan sa kahirapan. Magtatag tayo na lang, gamitin natin yung pondo para ng mga uh, gamitin natin yung pondo para matatag ng uh, mga programa para sa kanila. Para matuto sila na maging masikap, magsumikap sa buhay at iangat yung kanilang mga sarili. Hindi naghihintay ng ayuda ng gobyerno na dumating para may pambili ng bigas, kundi gumising ng umaga at gawin yung mga dapat gawin para umangat ang buhay. Mga kaibigan, hmm? Ganun dapat.
No? Ganun dapat mga kaibigan. Imbis na ibigay natin, magwaldas tayo ng pera sa mga mamamayan dahil wala silang makain. No? Magtatag tayo ng programa para marunong yung mga mamamayan natin na maging independent mga kaibigan. Hindi sila nakadepende sa gobyerno o sa ibang tao. Dito mga kaibigan, no? Yung mga bata, grade one pa lang or kindergarten pa lang, tinuturuan na, na silang maging independent, magsumikap, gumising ng umaga. Karamihan sa mga ginagawa nila doon sa school ay sila mismo ang gumagawa. No? Walang tulong-tulong. Kung may problema sila, tinuturuan yung mga bata na uh, lutasin ang kanilang sariling problema sa eskwelahan. Ganun po dito mga kaibigan. Maganda yun para matutunan nila. Maaga pa lang na yung mga simpleng bagay ay alam nila. Kasi mga kaibigan, pagdating ng panahon, yung oras na kailangan nila na i-google sa mga simpleng bagay, hindi na nila kinakailangan kasi alam na nila. I-google nila yung oras nila sa mga importanteng bagay. Nagets yung mga kaibigan? No? Yun. Yun ang kulang natin sa Pilipinas. Mahirap ang Pilipinas dahil sa mga kurap na opisyal. Sa last na vlog ko mga kaibigan, doon ko po sinabi kung bakit. Kung ulit sasabihin ngayon na mahirap ang Pilipinas dahil mismo sa ating mamama, mga mamamayan doon sa Pilipinas. Ako rin. Dahil wala akong pakialam. Panoorin nyo sa last na vlog ko mga kaibigan. No.
Ladies and gentlemen.